Panapanahon ang pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa ang unang nagkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman.